Yo, what's up mga chong? Ang init. Grabe. Summer na summer na mga chong. Biyernes Santo, April, kasagsagan ng summer. Andito nga pala kami sa ano, sa Josefa Hospital. Mama kasi ni Dandan, yung aking partner, andun sa loob na papadialysis.
Sakto tayo, Biyernes Santo ngayon. At bukas, Sabado de Gregoria.
Bro, what are you talking about, man?
Yung dila mo lukot-lukot eh.
Anong Sabado de Gloria? <laughs> Sabado de Gloria? Oo, bakit ba?
Oh, ano, bakit?
Sabay na tayo.
Sabay saan?
Sabay magpatuloy.
Loko-loko talaga ng bata.
Masama pumatay, pero ma-aksidente ko ito.
Hoy, Dandan, nine years old pa lang nagpatuloy na tatay mo.
Pwede na!
Gagi ka. Seryoso ako nagbablog. Seryoso ako nagsasalita rito tapos babanatan ako ng ganyan.
<laughs>
Ang galing! Ang galing!